Oh, ano? Masarap makipagrelasyon sa ibang lahi o ibang tao dyan? Kayo eh, kung nagtatrabaho tayo ng bilang OFW, wag ho tayong makikipagrelasyon na alam mo natin na may pamilya tayo. Ilang beses na ho yan may mga nangyayari at napapahamak lang dyan. Mag-isip-isip po kayo. Ngayon, ito pinapaabot ko sa inyo. Yung mga ganyang bagay, wala ho kayong patutunguhan na mabuti. Hindi ka magiging maayos na tao kung laging ganyang gagawin mo. Itong issue na to ay may mga tao na nag-a-upload ng mga nakahubad. Sila rin mismo ang gumagawa nung kung anong kapahamakan sa sarili nilang darating. Ni hindi man lang mga mag-isip mga tarantadong yan. Ni wala man lang kautak-utak. Di ba? Naku, mga taong to. Ito, huwag niyong mamasamain yung post ko ah. Kasi ito eh, para naman to sa inyo. Hindi ito sa pampapahamak sa inyo, kundi bagkus pinapaalala ko sa inyo kung yung mga bagay na alam natin na hindi naman dapat natin ginagawa. Di ba? Nako, may mga ibang tao dyan na kantot dito, tsupa doon, putang ina, pera lang. Pera lang habol nyo, ibibenta nyo yung katawan nyo. Nako, napakawalang hiya nyo. Magtrabaho kayo ng maayos, hindi yung wag nyong iaasa sa ibang tao. Kikita lang kayo, ha? Kikita lang kayo para may ipadala sa pamilya nyo. O ngayon, pag malaman kayo na ganyan ang ginagawa nyo, ano sa pakiramdam nyo? Ano, masisira kayo? Naku, isipin nyo mabuti. Yung pakikipagrelasyon, eh kung taglibog ka, eh di magsarili ka na lang, hindi yung gagawa ka pa ng ebidensya, makikipagrelasyon ka. Naku, maraming paraan. Naku, iba nga naman talaga mga Pinay-Pinay, pagka inabutan talagang taglibog eh. Wala nang maisip na paraan eh, makipagrelasyon sa mga taong alam nilang, naku, kung pwede lang talagang makapagsalita nito eh, naku, kawawa kayo. Kapalit pera, load, tang-inang yan, maghubad kayo. Kantot dito, tsupa doon, pera katapat. Nako, binenta nyo sarili nyo, napakawalang hiya nyo. Oh, ayan, sikmuraan sana kayo. Wala, sabihin na natin na wala akong pakialam sa inyo, wala akong alam sa buhay nyo. Pero ito, pinapaalala ko sa inyo, walang-walang kayong mangyayari na mabuti. Hindi kayo magiging maayos, hindi magiging maganda ang pagkatao nyo. No, ngayon may mga ibang tao dyan na kumukonsinting putang inang yan, akala nila maganda yung ginagawang ganon. Ano, antayin nyo, darating yung panon, tang inang yan, yung mga OFW nakahubad na sa kalsada, ni hindi kayo nag-iisip. Oh, asan yung mga utak nyo? Naku, tarantado pala kayo eh. Oh, yung mga iba ho dyan, alam ko, nagagalit sa akin. Ito, pinapaabot ko sa inyo. Darating ang panahon, magiging hubad na yung mga OFW kung kukonsintin nyo na dapat natin bigyan natin ng leksyon.
Ako mga, asan yung isip nyo? O ito, para sa inyo. Ito yung mga nakikipagrelasyon dyan na pahubad-hubad. Tanginang yan, wala kayong hiya. Makapal ang pagmumukha nyo. Mahiya naman kayo sa ginagawa nyo. O ayan. Pasensya na kung ano man nasabi ko dahil gusto kong ipaabot sa inyo kung gaano kadumi ang tingin ko sa taong ganyang gumagawa. Nakakahiya. Nako. Napakawalang hiya. O sige na, basta yun lang pinaabot ko sa inyo ha. Hindi ko nilahat, pinaalala ko lang yan sa inyo. Kumusta nga pala dyan sa mga taga Bicol. Maraming salamat dyan.